Base sa inilabas na pahayag ni Coach Tim Cone, walang dapat alalahanin ng fans ng Ginebra versus Converge. Mamayang gabi po yan. Kung bakit, tutukan po natin ang lahat ng yan. Si Mav Ahanmisi, excited na rin po siya sa pagsalang dito sa Barangay Ginebra. And of course, si Mikey Williams, nagpakita na umano ng interes na bumalik dito sa TNT. Gaano katotoo ang lahat ng yan? Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Dalawang bigating import ang dala ni Coach Jojo Lastimosa sa EASL versus Taipei Futon Braves. Pero talo pa rin po sila dyan. Si Quincy Miller, kumamada po siya ng 34 points and 10 rebounds, habang si RHJ ay nagdagdag ng 33 puntos, 6 na rebounds at 10 assists. Ano ang nakikita ni Coach Jolas sa kanilang pagkatalo? Ito po ang sinabi niya sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Every time naman umaasa kami sa kanila pero hindi nila kayang dalahin ang koponan ng sila lang. Kailangan mag-step up din kasi yung aming mga lokal. Mas maganda siguro kung kumamada rin yung iba, di ba? Actually, totoo po yun ha. Hindi po kayang balikatin ng dalawang tao lang yan or ng dalawang player ang isang koponan. Team effort po kasi dapat, di ba? Ganon din po kasi ginagawa ng kabilang team. Sama-sama din sila para makapagtala ng panalo. Ang problema po kasi sa grupo ni Coach Jolas sa kasalukuyan, wala po si RR Pogoy, wala po si Poy Erram. At ang masakit po dyan, wala rin po si Mikey Williams na dati po nilang inasahan para makasungkit ng kampyonato versus Ginebra. Walang duda na mimiss po ni Coach Jolas ang grupo na yan, especially eto si Mikey, si Erram, and of course si RR Pogoy. Nabanggit natin si Mikey Williams. Ano nga ba yung latest sa kanya, di ba? May maganda bang nabubuong usapan tungkol sa kanyang pagbabalik dito sa TNT kung sakali? Tingnan po natin ang sinabi ng kampo ni Mikey Williams sa report ni Sir Homer Sison sa Spain. Handa na maglaro si Mikey. Gusto niya maglaro. Bigyan niyo kami ng numbers. Hindi nila kami binibigyan ng numbers eh. Base sa inilabas sa pahayag ng umano'y kampo ni Mikey Williams, ha, malaki po yung pag-asa ng TNT na muli po nilang makuha ang serbisyo ni Mikey. Isang heart-to-heart talk lang siguro ang kailangan para maplansa ang lahat. Kasi sabi nga po nila, handa na si Mikey. So nasa TNT na po ngayon ang bola kung paano nila aaksyonan ang hiling ng kampo ni Mikey Williams kung sakaling totoo po yung balita, di ba? At kung sakaling mag-usap na po sila dyan, win-win situation po yun sa bawat kampo. Kasi wala rin pong pupuntahan si Mikey in case na magmatigas po siya dahil nasa TNT pa rin ang karapatan or may karapatan pa rin ang TNT sa kanya. Sa side naman ng TNT, mas lalakas ang kupunan, especially ngayon, napilay sila kasi wala si Pogoy at wala rin po si Erram. Kung tila uusad na ang negosasyon ng TNT kay Mikey Williams, nakatakda naman maglaro ang Ginebra versus Converge FiberXers ngayong November 17, alas 8 po ng gabi, mamaya po yan. At syempre, todo papuri si Coach Tim Cone kay Tony Bishop. Ano ang mga sinabi niya tungkol dito?
Tignan po natin si Coach Tim sa report ni Olmin Leyba ng Philstar. Winner tong si Tony Bishop. Nung pumasok siya at pumalit kay Allen Durham, inisip ng lahat na walang makakapalit kay Durham at walang paraan ng Meralco na makapasok sa finals kung wala si Allen Durham, di ba? Pero dinala ni Tony Bishop ang koponan sa finals. Well, aminin natin na napakalaki po ng sapatos na naiwan ni Justin Brownlee. Pero base po kay Coach Tim Cone, malaki po yung potential ni Tony. Dahilan para hindi sila mag-alala na baka ganito yung mangyari or ganun yung mangyari sa Barangay Ginebra sa pagkawala ni Justin. Kasi unang-una, dinala ni Bishop ang Meralco sa kampyonato na hindi inakala ng karamihan. Ayon na rin po yan mismo kay Coach Tim Cone. Ibig sabihin, yung mentality ngayon ni Coach Tim Cone is, bakit hindi ako susugal? Kasi nangyari na sa Meralco. And why not sa Ginebra, di ba? Lahat posible, lalo na sa tindi ng followers ng Gin Kings. And of course, yung never say die attitude po nila. Tiyak gagana na naman yan. Bukod kay Tony Bishop, tila kakapitan din ni Coach Tim Cone ang bagong recruit ng Ginebra na si Maverick Ahanmisi. Paano niya tinitingnan ngayon ang pagpasok ni Mav dito sa Gin Kings? Ito po si Coach Tim sa report ni Richard D. ng The Manila Times. Excited ako kay Mav at talagang sabik na akong ipares siya kay Scottie Thompson at makita silang dalawa na magkasamang naglalaro. Si Mav kasi, napaka-aktibong rebounder katulad din ni Scottie. Mahusay din siyang shooter at magaling na ball handler. So narinig naman natin ha, sabik siyang makitang magkasama sila Scottie at Mav sa court, kaya expect po natin na mas iinit ang Ginebra ngayon kahit wala si Justin Brownlee kasi andyan naman si Bishop. Tapos nadagdag pa po si Maverick Ahanmisi. Yung pagkasabik ni Coach Tim Cone, malaki po impact po niyan sa kupunan kasi madaling maa-adapt po yan ng players. Tapos katulad nung nauna nating sinabi, kakampi pa nila ang crowd. Kaya siguro hindi talaga dapat magpakakampante ang ibang kupunan na nagbago or malaki yung nawala sa grupo ngayon ni Coach Tim Cone kasi wala po si Justin na matagal na kasama ng Ginebra. Kung nagbigay ng papuri si Coach Tim Cone kay Mav, ano naman ang masasabi ni Ahanmisi habang papalapit ang kanyang debut dito sa Ginebra? Ito po si Maverick Ahanmisi sa report ni Jonas Terrado ng Inquirer. Sino naman ang tatangging maglaro para sa isang kupunan na nakatalaga na, di ba? Nandito lang ako para tumulong sa isang mahusay na team talaga. Ano man ang magagawa ko, rebounds, assists, leadership, every facet of the game. Alam niyo, totoo yung sinabi niya, ha? Sino nga ba yung tatangging maglaro sa isang kupunan na katulad ng Ginebra? Ando na kasi lahat eh, yung crowd, yung premyadong coach na si Coach Tim Cone. Parang hindi ka talaga tatanggi, tapos maganda pa nakuha ang kontrata, so gaganahan ka maglaro, di ba? Bukod pa dyan, sila yung defending champion, kaya walang duda, masarap mapahanay sa grupo ng Ginebra or ni Coach Tim Cone. Kaabang-abang po yan. Pero kahit tila kumpleto na ang lahat sa Barangay Ginebra, hindi rin dapat pakakampante ang grupo ni Coach Tim Cone versus Converge. Bakit kaya? Ano ang dahilan? Tingnan po natin sinabi ni Jonas Terrado sa Inquirer. Gutom na ang Converge sa unang panalo matapos matalo ang unang dalawang laro nito sa Blackwater at TNT.
Ang laro sa TNT ay nauwi sa isang masakit na pagkatalo via overtime noong Sabado sa Ynares Center sa Antipolo City. Ito yung maganda dito, di ba? Gutom po yung Converge eh, habang itong Ginebra, magsisimula silang humakot ng panalo. Ibig sabihin po niyan, tiyak na pukpukan ng bakbakan mamayang gabi po yan, ha? Masarap panoorin yan kasi tiyak na pipilitin ng Converge na makapagtala sila ng unang panalo ngayong conference na posibleng hadlangan ng Ginebra. So malaman na lang natin talaga kung sino ang matigas hanggang dulo. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.